Hi guys! Welcome back to my channel and this is Elgievlog.
Si Maria Mercedes, andito na naman si
Welcome back! Kung bago ka lang po sa aking channel, please subscribe, share, and comments down below para sa new videos.
Anong tinapos mo ng kautangan?
Updated po kayo. By the way, ang video pong ito ay galing kami sa break, galing yan sa duty, may mga duty. Ayan guys, napakadami naming pagkain ang aming break, may 5 karak, so napasobra ako ng order niyan.
Dami naming pagkain, may piyesta dito sa lamesa namin.
Tapos may malunggay kami dahil gusto naming may gatas. Oy.
Kain, Maria.
Tapos ayan, napakadami naming ulam, o di ba?
Mainit na
Enjoy. Tapos ayan na po, tapos na kami kumain, nagligpit na po kami dahil may mga break, may mga trabaho pa kami, patapos na yung break namin.
Yung pagkain.
At tapos ayan nga si Maria ay nakabalik na sa kanyang break, so kami rin ay nandyan na. At itong si Dina nasa layo, napakalayo, ang layo ng guest niya. So ayan, nagsusolo siya doon. Tapos ayan, malapit na talaga kaming magsasara. Ayan nga ay si Dina, ayun, nagbisi-bisihan daw siya. So ako naman ay todo, todo, todo naman bantay sa kanila kasi nga kukuhanan ko sila ng clip. So ayan nga, oh, nagbisi-bisihan, nasa likod niya si Milan na nagsasara ng pinto dahil kami ay aalis at uuwi na at pupunta pa kami sa Karakan.
Isang taon ka na.
At yun ay plano namin na maupo doon muna dahil sa kami ay maaga nakauwi after ng work namin. At ito na nga, nakahanap na agad kami ng pwesto dahil masyado namang ika nga, ma-attentive yung mga boy or mga tindero ba sa atin.
Ayoko.
So binigyan agad kami ng lamesa. So ayan na nga, nakakuha kami ng pwesto, napakasaya. Medyo mainit, mainit talaga. So ang lagkit. So napakalagkit ng araw na yan, ba't hindi namin ininda dahil sa gusto nga namin magkarak. O ayan, kanya-kanya ng pwesto. Dahil nga sa medyo maaga kami, ayan, may mga paninda pa sila sa labas. Ayan, pili lang kung ano ang gusto mo. So kami, ayan na, nakarating na yung karak namin. Tig-isa kami niyan. Napakainit, pero sige lang.
Brother.
At napakasarap ng aming salala. So, tatlo ang in-order namin yan guys.
Wow.
Nakatatlo kami. O, di ba ang takaw nila? At ayan nga po. So, yan yung pinakahuli naming tinikman. At last order namin dito, which is laban with honey. Pero hindi na kami nasiyahan dito. Pero yung dalawang plato ay ubos na.
Oo.
Cheese and honey ay ubos namin lahat. O, di ba? Walang pakundangan kahit mainit. Hala, sige, bira. So, ayan po guys, lahat kami hindi namin nagustuhan yung lasa ng laban with honey. So, last na namin yun. Pero dahil sa kahit hindi namin gusto at dahil pera nga po yan, napakamahal na yan sa Pilipinas, ay sadya pa rin namin kailangang ubusin dahil pera ang pinag-iinda dito. So dahil sa binabayaran namin yan, no, hindi pwedeng may matira. Ubos kun ubos. So ayan na nga, naubos pa rin namin sa pilit namin inubos dahil nga sa pera namin yan.
Ito, tuyo.
O, di ba? Ang hirap humanap ng pera dito sa abroad at alam nyo yan.
Dina, binibig. Oh, di ba?
So ayan na nga po, kami ay nasiyahan sa kakaupo, tig-isang karak lang. So dahil dito ay time to pay. So ayan na, magtutulakan na ang dalawa kung sinong magbabayad. O, di ba? At ayan na nga, si Dina at si Miss Venus, ayan na. Pero si Dina ayaw magbayad. O, tingnan mo, tinago pa niya yung pera. Kunwaring magbabayad daw siya. O, thank you sa sponsor po that time. We are going home. Thank you for watching. Bye-bye.